Dahil rank one ang ating bida sa kanilang paaralan. Oh, mahal kong anak, kasing talino ka talaga ng ina mo noong kabataan ko. Si inay ay kasing saya ng dati, at si itay naman ay laging umiinom tuwing nagiging rank one ako sa klase. Pabawas-bawasan mo naman ang pag-inom mo, sabi ng ating bida sa kanyang ama. Sige, sabi ng ama ng ating bida. Nasa kama na ngayon ang ama ng ating bida at mukhang lasing na lasing talaga ito, ngunit pilit niya pa din kinakausap ang ating bida at sinabi na alam mo Jin Hyun. Ano yu pa? Tanong ng ating bida sa kanyang ama. Sinagot siya ng kanyang ama na ikaw lang ang mayroon kami ng iyong ina. Sinabi lang ng ating bida na ganoon din para sa akin, kaya dapat bawasan mo ang pag-inom at huwag mo akong alalahanin. Sa kabila ng lahat, si Itay ay pumanaw makalipas ang dalawang taon dahil sa kanser sa tiyan. Kung magpapatuloy siya sa labis na pag-inom, maaari niyang mapabilis ang prosesong iyon. Naniniwala akong ito na ang tamang oras. Kung hindi ko gagawin ito ngayon, baka maging huli na ang lahat. Kaya agad na kinausap ng ating bida ang kanyang ama para sabihin na pa pwede mo bang pakinggan ang pakiusap ko. Sinagot siya ng kanya ama na anak ko, mahal kong anak, syempre naman. Ngunit mukhang gusto na magpahinga ito kaya sinabihan na lang siya ng ating bida na huwag na muna, sasabihin ko na lang bukas matulog ka ng mahimbing. Pilit pang sumagot ang kanyang ama kahit nakapikit na ang mata nito na sige. Kinabukasan, mahal, kumusta ang tiyan mo? Bakit ka kasi uminom ng sobra, tanong ng ina ng ating bida sa kanyang ama na parang masakit pa ang ulo. Ngunit parang di ata pinansin ng ama ng ating bida ang tanong ng kanya ina at tinanong na lamang ang ating bida na Jin Hyun, di ba sinabi mo na gusto mong humingi ng pabor kahapon o anuman yun? Sinagot siya ng ating bida na tapusin muna natin ang pagkain, sasabihin ko sa'yo pagkatapos natin. Sumang-ayon naman ang kanyang ama at sinabi na ganun ba? Parang maninerbyos ako sa sasabihin mo. Pabirong sinabi ng kanyang ama. Pagkatapos nilang kumain agad na binigay ng ating bida ang envelope sa kanyang ama. Nang malaman ng kanyang ama kung ano ang laman ng envelope ay bigla itong nagulat at tinanong sa ating bida na ito ba ay pera. Ang dami nito, Jin Hyun, saan mo nakuha ang perang ito? Sinagot siya ng ating bida na huwag kayong mag-alala. Nag-iipon na ako bago pa magsimula ang high school. Nagtrabaho ako ng part-time sa pagde-deliver ng dyaryo at iba pang mga trabaho. Tinanong siya ng kanyang ama na paano naman ang pera mo? Hindi ba sapat ang allowance mo? Kunin mo na lang ito. Ayaw tanggapin ng kanyang ama ang pera na pinag-ipunan ng ating bida para sa kanyang pang-check-up kaya sa pagpipilitan ng ating bida kaya pinaalala niya sa kanya ama na pa, ipinangako niyo sa akin na gagawin niyo ang pabor ko, hindi ba? Gamitin mo po ang perang ito para magpa-check up sa ospital. Yan lang po, pa. Nagtataka na ang ama ng ating bida kaya tinanong niya ito na bakit naman biglang check-up.
May nangyari ba? Sinagot siya ng ating bida na wala naman po. Pero halos lahat naman ngayon nagpapagastroscopy. Gusto ko lang makakasiguro na malusog ka. Sige na pa, kunin mo na po ang perang ito. Hindi naman talaga yon ang eksaktong dahilan ng ating bida. Makalipas ang dalawang taon, ang ama ng ating bida ay pumanaw dahil sa kanser sa tiyan. Sa panahong ito, malamang na nagsisimula ng kumalat ang mga tumor cells sa kanyang tiyan. Kung mahahanap namin ito ng maaga, malamang na magagamot namin siya ng ligtas mula sa kanser. Sana matagpuan namin ang mga ito sa pamamagitan ng gastroscopy na ito. Tiyak na makakaligtas ang ama ng ating bida. Natutuwa naman ang inay ng ating bida dahil nag-aalala ito sa kalusugan ng kanyang ama kaya sinabi niya na mahal, ang anak natin ay sobrang mahahalahanin, pero paano naman ako? Tumawa na lang ang ating bida sa tanong ng kanyang ina at sinabi na mag-iipon pa ako ng mas marami para sa'yo, ma. Muling tinanong ng ating bida ang kanyang ama na para kumpirmahin na magpapacheck up talaga ito. Ngunit sa laking gulat ng ating bida, sinauli ng kanyang ama ang pera na ibigay nito para sa pang-check up niya at sinabi na wala naman akong dahilan para magpa-check up. Tinanong ng ating bida ang kanyang ama na bakit naman pa. Sinagot siya ng kanyang ama na anak, halata naman, bata pa ang iyong ama. Wala akong nararamdaman sakit, kaya wala akong dahilan para magpa-check up. Ayokong sayangin ang pinaghirapan mong pera sa isang bagay na hindi naman mahalaga. Pagpipilit pa din ng ating bida sa kanyang ama na kung makakalampas ito sa first stage huli na tayo para sa lunas. Kaya sinabihan siya ng kanyang ama na Jin Hyun, maganda na iniisip mo ang aking kalusugan, ngunit wala talagang dahilan para gawin ito. Sa hinaharap, kapag naging maayos na ang kalagayan ng negosyo ng pamilya, gagawin ko ito at dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong pag-aaral at iwan mo na sa iyong ama ang paghahanap ng pera. Nahihirapan na ang ating bida sa pagpilit na magpa-check up ang kanyang ama kaya nag-iisip na ang ating bida na kung ano ang dapat niyang gawin. Hindi karaniwang nagpapalit ng isip ang kanyang ama kapag nakapagdesisyon na ito. Kaya sinabi ng ating bida na dahil ipinangako mo sa akin na gagawin mo ang pabor ko magpapa-check up ka sa ospital, yun na lamang ang tanging hiling ko. Nagkatinginan ng seryoso ang mag-ama at biglang tumawa ang ama ng ating bida at sinabi na siguro hindi ko kayang baliwalain ang sinasabi ng aking anak, susundin ko na lamang ang iyong gusto. Natuwa naman ang ating bida sa sinabi ng kanyang ama at sinabi na magpapaschedule na ako agad sa ospital pa. Pero sinabihan siya ng kanyang ama na ako na ang magbabayad. Hindi ko kayang sayangin ang iyong pinaghirapang pera sa bagay na ito. Agad naman sumang-ayon ng ating bida at sinabi na sige pa, nauunawaan ko. Kung iyon ang iyong hiling, tatanggapin ko ito. Pagkatapos sabihin ito ng ating bida sa kanyang ama, agad ito nagpa-schedule sa ospital para sa check-up niya. Tukso ng ina ng ating bida sa kanyang ama na mukhang masaya ka, dahil mayroon kang ganitong kabait na anak.
Namula ang mukha ng ama ng ating bida nang sabihin ito ng asawa niya sa kanya at sinabi na lang niya. Batang two, sabi ko na nga sa kanya na hindi ko kailangan yun. Ang ating bida ay nasa telepono at kinakausap ang hospital at nagpapaschedule na ito para sa gastroscopy at tinanong kung kailan ang magiging resulta nito. Pinatay na ng ating bida ang telepono at sinabi na sa wakas ready na ang lahat. Kahit pumayag na ang ama ng ating bida para magpa-check up. Ngunit hindi pa din nawawala sa kanya ang mangamba at iniisip na pero paano kung masyado na itong lumala? Hindi, dapat ayos pa naman siya ngayon, pero medyo madalas nga siyang uminom nitong mga araw na to. Kaya baka nga lumaki na yung tumor. Ginabi na sa pag-iisip ang ating bida sa sitwasyon ng kanyang ama. Habang abala ang ating bida sa magiging resulta ng pagpapacheck up ng kanyang ama. Napansin ng kanyang ina na bakit gising ka pa Jin Hyun, mag-aaral ka pa ba? Araw na ng pagpapacheck up ng ama ng ating bida. Kaya sinabihan siya ng ating bida na sana maging maayos ang check-up mo. Sinagot siya ng kanyang ama na oo naman, huwag mong masyadong alalahanin. Kahit papasok na ang ating bida sa paaralan hindi pa din siya mapakali at iniisip na. Gusto kong sumama sa ospital, pero hindi ako pwedeng umabsent. Sa cafeteria kahit na pinapakialaman ng kanyang kaibigan ang kanyang pagkain iniisip pa din niya ang sitwasyon ng kanyang ama dapat nasa unang stage pa lang yun, siguradong nasa unang stage pa, dapat nasa unang stage talaga. Kahit sa loob ng silid iniisip niya pa din na dapat nasa unang stage pa lang, kaya madaling magagamot sa pamamagitan ng stomach surgery. Hindi napansin ng guro na tapos na ang klase at sinabi na anong oras na pala. Narinig ito ng ating bida at agad na umalis sa klase habang sinasabi sa kanyang mga kaklase na pasensya na. May emergency ako kaya aalis muna ako ngayon. Nagulat naman ang guro ng ating bida sa ginawa niya at sinigaw na ano. Dapat man lang ay manatili ka hanggang matapos ang pagtitipon ng klase. Ngunit hindi na pinansin ng ating bida ang sigaw ng kanyang guro at agad na umalis. Sa daan pinagtitinginan ng mga tao ang ating bida dahil sa mabilis niyang paglalakad. Nang makauwi ng ang ating bida agad siyang sumigaw na mama. Kumusta naman si Papa? Nagulat naman ang ina ng ating bida sa kanya ngunit ang ating bida ay pinagpapawis na tinanong sa kanyang ina na ano na ang resulta. Sinagot siya ng kanyang ina na yun ba? Sabi nila ayos daw lahat. Nagulat naman ang ating bida sa sinabi ng kanya ina at sinabi na ano.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れ。